So, nandito tayo ngayon guys sa kay Joanne Goto Mami at tayo kakain. Try natin ditong kumain at lasahan natin yung kanilang Goto Mami. Ito po ay dito sa along National Highway dito sa Tiaong, Quezon. So tara na guys, tikman natin yung kanilang Goto Mami. Marami na rin kumakain guys. So, ang laki ng kanilang mga ano, lutuan. Tatlo. So, tikman natin yung kanilang Goto Mami oh. May dala pang ano, suman sa ibos. Goto Mami. Dito lang yan sa Tiaong ano? Tiaong, Quezon.
Ewan ko saan ba to?
Oh, yes, yes. Tiaong na to. Wow. Ang dami. Dapat pala isa lang eh. Unang subo. Sa vlogger. Sarap. Kain po tayo. Wow. Lapot ah. Sarap naman. Sarap ah. Bitin ako sa kutsara. Higop talaga. Sarap. Wala dun sa amin ganito eh. Sa amin mami lang. Sarap.
Ah.
Yung sa Oliver eh. Hinugupit talaga yung laman ng
Ng
baka.
oh, ito may ano pa oh. Panghuli kong kakainin yung ano, yung sili. May kasama pang sisig oh. Yummy. Oh. Masarap na rin yung goto nila. Oh. Okay na ito. Panalo na. Ang haba ng biyahe namin, walang tanghalian eh. Wala tayong tanghalian. Puro merienda lang dala namin pagkain sa sasakyan. So ngayon eh, kailangan ito mainit, medyo mainit. Sarap. Pero serve ko na to. Mamaya ka na. Wow. Ayun. Oh, nagpaparescue yung aking kasama. Oh. Ah. Mukhang ayaw na niya eh. Wait ka lang dyan. Diyan ka lang. Masarap naman. Pati sisig nila masarap. Solved. Pansit Bihon, Joan's Eatery, short order. So yung kanilang sizzling sisig ay 70, yung kanilang special bulalo 70, chami at lomi 100. Miki sigis. Yung kanilang Mickey Gisado, Mickey Bihon 100, 120 yung pansit bihon. Then yung kanilang lumi na malaki 100. Super sarap. Affordable talaga.